Sup mga idol, ere na naman tayo. May short update na naman tayo kay Sonic. Udol tayo ng aking pinsan, no? <laughs> Mai-vlog na nga. Short update kay Sonic mga idol.
Idolo.
Hindi na napapasok ang ating pinsan eh. Sasamahan tayo kumuha dun sa ating idol din to mga bossing eh, sa Toyota. Kaya mamaya makikita nyo yung ating mags mga idol. Tagal na rin ako naghahanap mga idol ng mags eh. Dumaan sa Petron tong ating pinsan eh.
No.
Yan nga pala ang mags natin ngayon mga idol.
No.
Alam nyo naman, kakakabit lang natin ng mags natin nung nakaraan. Pero tayo may konting budget naman talaga. Talagang naghahanap-hanap na rin tayo ng mags. Yan, ito yung Sprinter ng aking pinsan eh. Naka N S one eh. Nabudol na naman. Ito hindi pa alam ng aking misis mga idol. So yun, hihintayin lang natin mga idol yung ating kausap sa mags. Galing pang Dasma. Eri na mga idol, oh, buhat-buhat na.
Picture mo muna ako, pre.
<laughs>
Sol.
Yan mga idol, oh. Yan na, makikita na ng ating vlog.
Hi guys.
Yan na mga idol yung nabili nating mags. Ano ba ito, pinsan? Sprinter, se Sebring, Sebring.
Sebring Sprint. Uh, Race Besta.
Race Besta.
Oh, Bok Race na Besta.
Urig na bo, bo race na Besta. Yan, courtesy of our pinsan, no? So yun na mga idol. Kakabitan na tayo ng mags mga idol. Huwag lang madadali ang leak. Mun pa talaga nila kuya mga idol. Maraming salamat idol. So yon mga idol, medyo ginabi na tayo kagabi. Kaya hindi na tayo nakapag-video. Bali yon. Bali, ere nga palang nabili nating bagong lumang mags kay Sonic mga idol. Uh, Race Besta, Sebring Horror. Yan mga idol. Medyo nag Japan-Japan mags na tayo kay Sonic. Yun nga, tulad ng sabi ko nung unang part ng ating video, hindi pa naman sana ako bibili mga idol. September pa sana. Eh, nadaanan ako nung aking pinsan sa aking pinagtatrabahuan. May Tinimbre siya sa aking ito, itong Vesta na ito. Eh, kaysa bibili ako ng Taiwan copy, dito na ako sa Japan, Japan mga idol. Bumagay ba mga idol sa ating si Sonic? Comment down below mga idol kung bumagay itong mags na ito kay Sonic mga idol. Yun oh. Medyo nagkaka-itsura ng ating si Sonic mga idol. Yeah. Hindi ko pa nga alam mga idol kung ano ang susunod ko dito. Kung fitment ba. Pero parang papunta na ako sa fitment mga idol eh. Bumababa ba siya ng kaunti pa no? Yan mga idol. So yun, hanggang dito na lang muna ang ating video at bibigyan ko kayo ng kapirasong montage.